Hello guys! Subscribe sa YouTube channel, Facebook and TikTok followers sa thirty twenty-four.
What's up mga ka-twenty-fours? Welcome to twenty twenty-fours. Ah, wait lang ah. Sandali. Sandali. Marami kayo ng followers sa TikTok. Tatawagin ko Boy Tapang Vlog Part two. Ang kanyang lahat, ang kapatid ni Boy Tapang sulot tututae ng baka. <laughs> Hello na guys, subukan natin. Let's go! Boom! Uy, dadalang baka. Uy.
Go!
Fuck! Uy. Dadalang chocolate niya. Chocolate palaman? Chocolate palaman? Oo naman. Ang nangyayari yan guys. Uy. Isa ng tae prang yun.
Tina, upo ka na.
Wala na ko di Boy
Ano ba kasi yung gagawin?
Ah, huwag ka na magpaliwanag basta malalaman mo.
Tapang. Mag-break up kay L J uh, De La Ronnie.
Ano naman kaya to? Baka si Coco Martin yan ha?
L J Satterfield and Ronnie Swan.
Hindi.
Surprise, surprise na naman.
So, so pa-before na sila magpa-break up kung, kung bakit isang nila ang opinion ng kapatid.
Basta, hulaan mo lang. Huwag ka malikot. O, dyan. Huwag mo, huwag mong buksan, ha? Diyan ka lang, ha?
Putang ina mo. Uy, tatawagin ng mga tao. Uy! <laughs> Dadala ang baka ni Boy Tapang.
O, wait lang, ha?
Dalian mo, tagal.
O, akin na yung kamay mo.
Oh.
Yung kamay mo. Pasok mo. Tandaan.
Oy, oy, oy.
Okay?
Ano ba to? Ba't ang lagkit?
Ah, basta.
Tulad na lang tae na sa baka.
Lang.
<laughs>
Okay, okay. Okay, ready ka na?
Oo.
Three, three, two, wait lang ha. Three, three, two, three, two, one.
Uy. Uy, dadala ang baka ng left nila, ng nila ni kay girl.
Wait lang, wait lang, wait lang. Three, two, one, go!
Oh, boa.
Uy! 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 <laughs> Slide yun! Palabas yun! Ang baka.
Oh!
Ah, pumasok sa bahay niya.
Hoy! Hoy!
Uy, uy, uy.
Ben!
Uy.
Uwi mo, prank lang yun!
Uy! Mama ni Boy Tapang!
Prank lang yun, mga chocolate lang yun! Ah, prank lang yan. Oh, wait lang ako kunin mo chocolate ha. Ayan oh! Oh! Oh, chocolate lang yan oh! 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 Oh, chocolate lang yan oh! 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 Oh, amuin mo, kung tae pa yan sa baka.
Oh.
Oh, amuin mo, oh, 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 oh!
Uy, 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 chocolate na lang.
Oh! Oh, amuin mo, uwi mo, oh! Oh, amuin mo, amuin mo.
Ay! Guys, subscribe sa YouTube channel. Walang kalimutan sa YouTube. thirty twenty thirty Vlog T V and thirty twenty-four Official. Number two, Tik TikTok thirty Vlog thirty twenty-four Guapo. Number three, Facebook thirty Vlog. Number four, thirty twenty-four thirty twenty-four. And draw basahin. Don't forget to subscribe and followers sa thirty twenty-four. Goodbye sa YouTube channel.